Ayan guys,
Yung nga din siya.
Pare, kami ba ito na?
magluluto kami ngayong linggong kambing. Ayan guys, yummy yummy.
Kambing guys.
Ayan, shout out kay ano,
Dapat mo naman. Kaya na
Ah, kay
kay Brian.
Bilera Ramos, pare.
si Mister Brian Abellera Ramos at kay Team Kauto T V.
Ayan. Ay, paano naman po sila, pasupport naman ng mga kanilang mga video mga guys.
Uh, guys, kung hindi nyo pa po natitikman yung luto na rin, uh, kakanain po ng ating uh, ating pong lingkod na si Sir si Sir Brian Abellera Ramos itong uh, ginataang ano, ginataang kambing,
Lingkod. Damn!
Ginataang kambing.
guys. Yan, with
Ay, mga kahabi, palo-palo.
sili-sili.
Sili-sili. Sili-sili. Sili-sili in the moon.
Pare, kompleto.
Pare, wala tayong patadtad.
Ay, ado adobo.
Kompleto, kompleto. Oh.
Ah, buti sana kung butong ano lang yan.
Kompleto regado kung manok na sana ito, hindi kaya eh.
Eh. Opo.
Kagatin na lang natin guys.
Kambing, oh.
Sarap pa rin pag ano, ano napatuyo mo sa gatayan.
Hindi natin kaya.
No.
Lalaga ako, lalaga ako ng
Oh, wala lang muna pre. Parang wala.
Mabilis na luma umano yan dyan.
Bago igisa.
Dahil gawa ng kwan. Mahina naman yung apoy.
Yung katas niyan, sariling katas.
Ah.
Ganyan na lang, buo.
Uh, pahirap na.
Pare po, ano yun na lang natin, pare.
Hindi ah, ma madada madadali natin yan.
Punit-punit na lang mamaya. Ha?
Madadali natin. Masarap pa rin pinapangalan.
Oo ah.
Kabango ano.
Ito itiin mo. <laughs>
Kaya. Oh, kaya naman eh.
Ay, naka po, naka na.
Oh, kaya.
Kaya pala eh. Para, para, para yung karaniwan lang sa inyo yung kambing, ano?
Hmm.
Mura siguro bumili ng kambing doon.
Oh, pare, mura lang doon. Makabili ka pa rin two five na kami.
Oh?
Hmm.
Mag-alaga eh.
Ito, two five lang yan.